Isa na magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin. Ako po si Architect Ed. Traffic, no? Nagda-drive tayo ngayon pero traffic. Pero maganda rin siguro uh, maging productive kahit na traffic. At safe naman siguro. <laughs> Nakatingin naman ako sa kalsada at uh, naka-focus pa rin naman sa driving. Habang nagkukwento, parang parang pasahero lang din kita dito sa sasakyan. Okay? Ang topic na pag-uusapan natin ngayon, napili ko na i-share sa inyo yung role ng bawat personality sa isang construction project, no? Kasi meron akong isang matinding comment na ano yun, nabasa sa isang video ko, no? Masyado ko daw minamaliit yung mga foreman. Kasi may isang video ako, sabi doon, eh, okay ba kumuha ka na lang ng foreman tapos siya na lang yung magde-design at magtatayo ng bahay mo? So, may mga comment ako na minasama ng iba, na parang sa kanila minamaliit ko daw yung mga foreman. O sige nga, pag-usapan nga natin yan ngayon. Check this out. Isa na namang magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube or sa Facebook page. Unang-una, sino ba talaga ang dapat na responsible sa pinakaunang stage ng construction? Ang pinakaunang stage ng construction is planning, di ba? Planning, design. Walang iba ang responsable dyan, yung architect. Kasi yun yung trabaho talaga namin. No? Makipag-usap sa client, alamin kung ano ang needs niya, at i-translate iyan into an architectural uh, solution, a structure. Hindi lang basta structure na tinayo lang, kundi syempre gusto niya rin, no? Masisiyahan siya, magagamit niya ng tama, at isang well-planned na building. Yun yun eh. Yun ba ay maibibigay ng kahit foreman? Pwede bang mangyari yun na yung foreman kakausapin niya yung client, ano po ang space requirements nyo? Magkano po yung budget? Sige po, gagawan ko po kayo ng detailed costing, gagawan ko po kayo ng space programming, at uh, makikipag uh, uh, negotiate ako sa inyo gamit yung mga drawings na yon. Kaya ba ng foreman yon? Hindi ah. Hindi kasi sila trained para gawin yon. Ano ba ang discipline ng foreman? Ang foreman ay mag-i-execute ng instructions na nasa plano, no?
Sinong gumawa ng plano? Foreman? Hindi ah. Ang gumagawa ng plano o ng design ay yung architect at yung mga allied professionals kagaya ng mga engineers, no? Yung civil engineer, yung electrical engineer, sanitary engineer, at uh, mechanical engineer, no? So sila yung mga sila yung team na magdi-design. Hindi yung foreman, hindi didiretso sa foreman, no? Kasi nagagalit yung mga foreman sa akin, minamaliit ko daw sila. Hindi ko kayo minamaliit, no? Binibigyan ko lang kayo ng uh, binibigyan ko lang ng tamang information yung mga yung public para hindi sila hindi nila masayang yung pera nila, no? Pinag-ipunan nila yung pangpapagawa nila ng bahay. So dapat lalapit sila sa tamang tao. Ang tamang tao, architect. Yun yung unang lalapitan ng mga client natin para sa house construction. At kayo naman mga foreman, kayo naman yung mag-execute nung ginawa naming plans. Kasama ko yung mga engineers, no? Hindi naman natin maibibigay yung tamang solution dahil lang marunong tayong magtayo. Meron tayong skills. Kaya nating mag, uh, hukay, kaya nating maglagay ng bakal dun sa hukay, magbuhos ng konkreto. Alam natin kung paano bubuin ang isang poste, no? Hindi puro ganun yun, no? Hindi siya puro practical application. May theories. So, sino magbibigay nung theoretical na solution at the same time ay yung uh, science. May science kasi yung lahat ng bagay, di ba? O syempre yung mga engineers. Paano mo malalaman na yung poste, ganito ang bilang ng bakal, ganito ang spacing ng mga uh, ties o kaya ng stirrup sa mga beams, na ganito ang spacing ng bakal sa slab. No? Experience? Hindi ah. Merong computation kasi yan. Kaya kailangan may engineer na gagawa nun. Sa kuryente naman, paano mo malalaman na tama na yung wire, tama na yung breaker, no? At yung circuit, kaya niyang i-carry yung number ng fixtures na nilagay mo dyan, no? Dahil sa experience? Hindi ah, magkakaiba ang requirement ng mga electrical system sa bawat ginagawa nating building. At ang nakakaalam niyan ay professional electrical engineer. At ang mag-i-install niyan ay ang certified na electrician. So, merong kanya-kanya tayong expertise, no? At hindi natin pwedeng sabihin na dahil nakagawa na tayo ng maraming bahay, kaya na nating mag-design, kaya na nating gawin ang tamang design base sa requirement ng kliyente natin. Parang traffic lang yan, eh, di ba? O, bakit traffic? Maraming dahilan bakit traffic.
Ang unang-una, pinakapunot dulo niyan, eh, urban planning. Yung pagpaplano, mali. Hindi maayos yung pagpaplano ng isang city. No? Sasabihin mo ba na ang makakasolusyon sa traffic yung mga traffic enforcer? Hindi kasi dapat maraming traffic enforcer. Ganun ba yon? Hindi ah. Merong behavioral science na involved dyan. No? May mga nangyaring mali. Kaya matraffic sa isang lugar. No? Mali ang zoning, no? Mali ang sizes ng kalsada, yung volume ng traffic na dumadaan doon sa isang kalsada na yon, hindi na pag-aralang mabuti, hindi na paghandaan. So, merong involved na mga policies, yan, yung mga involved din ng mga uh, physical planners at saka policy planners na kailangan nilang gumawa ng mga uh, panibagong solution, no? Hindi yung ano lang, yung traffic enforcer lang, no? Na oh, syempre baka sabi nyo, nilalang nyo na naman, lang na naman traffic enforcer. Hindi naman, no? Malaking bagay sila. Pero hindi sila ang makapagbibigay ng solusyon sa problema kasi malalim yung problema na yun. Merong involved na science at merong involved na malalim na pag-aaral. No? Ganon din sa pagtatayo ng mga bahay, pagtatayo ng mga buildings. No? Merong mga professionals na talagang sila ang dapat na puntahan ng client. Hindi didirekta lang sa dun sa marunong. O, di ba? Marami na tayong pwedeng gawing example sa bagay na yan. No? Kaya wag po kayong magagalit kung palaging sa video ko, pinopromote ko ang paglapit sa architect. No? Ang tagline nga naming mga arkitekto, sa arkitekto, sigurado. Kasi yun naman talaga ang dapat natin gawin. International standard yan, no? Na kapag kailangan ng isang habitable structure o kaya dwelling place o bahay o anumang building na gagamitin ng tao, architect ang unang pupuntahan. No? Kahit saan ka pumunta sa buong mundo, ganyan ang kalakaran. No? Kaya hindi natin pwedeng imenos ang mga arkitekto. Siyempre, mahal ang bayad sa arkitekto kasi yun naman talaga ang trabaho ng mga arkitekto. No? Marami ring binuhos na panahon ang isang architect para maabot niya yung kanyang qualification as a licensed professional sa larangan ng architecture. No? Kaya bilang professional, no, meron din kaming sinusunod na uh, fees, no, sa aming larangan, no, sa aming samahan ng mga architects. No? Kaya syempre maniningil kami. Hindi naman pwedeng mura lang, no? Kasi nga merong profession na na-involve dito, no? Merong lisensya na iniingatan. At kami ay liable sa kung ano man ang mangyayari sa structure ng iyong building, ng iyong bahay. Kapag may nangyaring structural failure dito, no? Pwede kaming makulong. No?
Kaya hindi basta-basta, no? Kapag nasunog yung bahay mo at natuklasan na mali ang design namin, pwede rin kaming makulong, no? Meron kaming liability, no? Civil liability at pwede pa ngang criminal liability, no? Kaya hindi basta-basta. Eh kapag foreman ba, kaya mo ba siyang habulin? Meron ba siyang ganong liability? Wala, no? Kasi hindi naman siya uh, binigyan ng lisensya na i-practice ang pagde-design at ang pagtatayo ng isang structure, no? So, kung gusto mo na maging safe ka, yung value ng money mo ay mailagay mo sa tama sa isang construction project na gagawin mo, lumapit ka sa arkitekto. Yun lang yun, no, mga kaibigan, no? Wala tayong sinasagasaang propesyon. Kailangan lang talaga natin na ilagay sa tama ang mga bagay-bagay. Okay, so ngayon, uh, medyo okay na ang uh, traffic. Maraming salamat po sa inyo. Hanggang sa susunod, magkita-kita po tayo ulit. Ako po si Architect Ed. Bye!